Ber months na naman at malapit na ngang matapos ang taong twenty twenty-three. Subalit napaghandaan mo na ba ang paparating na taong twenty twenty-four? Ang taon ng Wooden Dragon. Batid mo ba na sa taong ito ay malaki ang gagampan ng papel ng halaman o ng mga halaman sa paghatak ng swerte sa ating kabuhayan, negosyo man o personal na magnetismo, sapagkat ang positibong enerhiya ng Wooden Dragon ay dumidikit at naiiwan sa mga halaman, at kung magkakameron lamang tayo ng mga tamang halamang ito sa bahay o tahanan, ay maaari nating mamaximize ang mga swerte o ang swerte na maaari nating makamtan. Kaya naman halika at alamin ang sampu sa pinakamainam na alagaang houseplant na maaaring maghatid sa inyo ng labis na kasaganaan ngayong darating na twenty twenty-four. Pero bago tayong magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang year twenty twenty-four o Year of the Wooden Dragon ay napakaswerteng taon para sa mga plantito at plantita, sapagkat ayon sa Feng Shui, ang elemento ng dragon ay sobrang compatible sa mga halaman. Ang mga positibong enerhiya na malilikha nito ay maaaring magdala sa inyong bahay man, negosyo o kabuhayan ng labis na kasaganaan. Kaya naman kung maitatanim lamang natin at mailalagay sa loob ng bahay ang mga tama at angkop na halamang mainam na mag-aakit ng swerte, ay tiyak na kasaganaan din ang inyong mararanasan sa buong taon ng twenty twenty-four. Kaya naman halika at ihanda na ang inyong mga listahan dahil maaaring wala ka pa nga ng ilan sa mga halamang ito. Ang Year of the Wooden Dragon ay taon ng pagiging progresibo at ambisyon, dahil ito ang zodiac na una at most successful zodiac sign, sapagkat tinataglay nito ang mga katangiang katulad ng leadership, aggressive, at monetary success. Tamang-tama ito sapagkat ang wooden element ay malakas mag-absorb ng daloy o flow ng good energy at kumakatawan din ito sa kalikasan tulad ng halaman na siyang malakas humatak ng mga swerte.
Kaya naman narito ang sampung halaman na maaari ninyong alagaan o itanim ngayong darating na taong twenty twenty-four. Number ten. Areca Palm. Ang halamang Areca Palm ay isa sa pinakamainam alagaang halaman sa taong twenty twenty-four. Dahil sa ang Areca Palm at Wood Dragon ay maraming pagkakatulad na simbolo katulad ng prosperity, good fortune at abundance. Maswerte ito sa negosyo at sa tindahan kung maglalagay ka lamang sa loob ng inyong bahay. Isa rin itong ideal plant para sa living room dahil kilala itong panghatak ng swerte. Katulad din ito ng niyog na kabilang nga sa pamilya ng mga Araceae. Ang Areca Palm ay mainam ilagay o ipwesto sa loob ng bahay. Subalit ayon sa Feng Shui expert, ay mas recommended itong ipwesto sa entrance o sa labas ng pintuan para sa mas malakas na hatak ng swerte at maaaring magtaboy din ito ng malas o mga kamalasan. Ang dahon nito ay animoy palaspas nga at maaaring pampalayas ng mga masamang elemento na maaaring dumikit sa iyo mula sa labas ng tahanan. Madali lamang alagaan at mabuhay ang halamang Areca Palm. Hindi mabilis lumalaki at matagal din ang lifespan. Number nine. Bromeliads. Napakaswerte rin ng halamang bromeliads sa Year of the Wooden Dragon. Ang structure nga ng dahon at bulaklak nito ay maaaring maihalintulad sa katawan ng dragon. At kung magkakameron ka lamang nito sa taong twenty twenty-four, ay pinaniniwalaang gaganda rin ang inyong kapalaran at kabuhayan. Sumisimbolo rin ito sa pag-asa, kasiyahan at tagumpay na may kaugnayan sa pera. Mainam ding iregalo ang halamang ito dahil nagtataglay ito ng swerte na kung tawagin natin ay domino effect, na ang swerte ng pinagririgaluhan mo ay maaari mo ring maranasan sa buhay. Isa ring simbolo ng bromeliads ang pagiging nitong agresibo at pagpapatupad ng usaping pera, pag-ibig at pag-unlad sa anumang larangan. Tulad ng dragon, ang simbolismong ito ang siyang magbibigay katuparan sa iyong mga kahilingan sa buhay. Maraming variety ang bromeliads na maaari nga nating pagpilian, kagaya ng Guzmania, Billbergia, Tillandsias, at ang pinakapopular na Neoregelias. Number eight. Snapdragon. Ito ang pinakaopisyal na halaman para sa taon ng Wooden Dragon. Dahil sa pangalan pa nga lamang ng halamang ito ay mayroon ng dragon.
Kilala rin ito sa katawagang Antirrhinum, binansagan itong snapdragon sapagkat ang mga structure ng bulaklak nito ay maaaring maihalintulad sa nakabukang ulo ng dragon. Sumisimbolo ang halamang ito sa mga positibong enerhiya, excitement at pantaboy ng kamalasan. Ang pagkakaroon nga ng snapdragon sa taong twenty twenty-four ay maaaring maghatak ng swerte sa karir, karisma at personal na magnetismo. Pinaniniwalaan rin na sa ilang kultura, ang bisang taglay ng snapdragon ay may kakayahang kontrahin ang enerhiya katulad ng kulam at masamang gawa ng tao. Minsan lamang mamulaklak ang snapdragon sa isang taon, depende nga sa kondisyon at klima ng kapaligiran. Pero huwag kang mag-alala dahil maaari ring mabuhay dito sa atin sa Pilipinas ang halamang snapdragon at kadalasang maraming bulaklak nga ito sa mga buwan ng Disyembre. Kaya naman mainam na magtanim ka na nga nito bago pa sumapit ang December upang ang mga magandang bulaklak nito ang siyang sasalubong sa papasok na taong twenty twenty-four. May mga iba't ibang kulay rin ng bulaklak ang snapdragon at ang mga maswerteng kulay para sa taong twenty twenty-four ay ang mga kulay na green, brown, gold, red at silver. Number seven. Rubber tree. Kilala ang rubber plant sa paniniwalang ito ay mainam na nag-aakit ng swerte, kasaganaan at prosperidad. Ito ay binansagan ding Ficus elastica o rubber tree. Maraming klase ang rubber tree at ang malalapad at mga pabilog nitong dahon ay pinaniniwalaang mag-aakit nga ng swerte at kasaganaan. Swerte ang rubber plant sa tahanan dahil simbolo ito ng matagalan o mahabang kasaganaan. Nagpapaunlad at nagpapaganda rin ito ng takbo ng kapalaran, kasaganaan at pagtaas ng swerte. Ang rubber plant din ay isa sa pinakamatibay na houseplant na inirerekomenda ng mga feng shui expert na mainam ilagay sa tahanan, sa loob man o sa labas ng pintuan. Kaya naman mainam na magkaroon tayo nito ngayong year na twenty twenty-four. Number six. Aglonema. Kilala rin ang aglonema sa tawag na Chinese evergreen, sapagkat ayon sa mga Chinese, ang aglonema ay mahigit isandaang taon na na pinaniniwalaan bilang isang lucky plant. Swerte din ito sa negosyo at kung ilalagay mo ito sa pintuan ng bahay, ay maghahatak ito ng magandang pasok ng pera at kaginhawahan sa buhay.
Ang halamang Aglaonema ay maraming klase at kulay, at ang mga ipinapayong ilagay o ipasok sa bahay ay ang mga variety nito na mayroong red pigment at white pigment. Kinakatawan ng wood dragon ang kulay na red at white o silver. At kung meron ka nito ay pinalalakas nito ang pasok ng kasaganaan at yaman sa tahanan. Marapat na ipwesto ito sa maliwanag na lugar, huwag masyadong diligan at iwasang mabilad sa matinding sikat ng araw. Number five. Golden Pothos. Ang Golden Pothos ay isang money plant at pinaniniwalaang nag-aakit ng swerte sa aspetong yaman at kasaganaan. Swerte ang kulay na gold sa taong twenty twenty-four, kaya mainam ang pothos sa halamang alagaan. At gustong-gusto ng wood dragon sa mga bagay o mga halamang sumisimbolo sa liwanag. Ayon nga sa Feng Shui, maaaring itanim sa pintuan ang mga halamang pothos o kaya naman ay sa labas ng bahay. Maaari mo din itong ilagay sa paso at ipwesto sa banyo o sa silid tanggapan. Nakababawas din ito ng mga negatibong enerhiya sa tahanan at sa hangin. Mabilis lamang alagaan ang golden pothos. Mainam din itong gawing hanging plants. At swerte ito sa taong twenty twenty-four dahil ito ay humahaba at kumakatawan nga sa katawan ng dragon. Number four. Pilea. Sa kultura at paniniwalang Feng Shui, ang halamang ito na Pilea ay isang classic wealth plant o mabisang tagahatak ng swerte sa tahanan at sa nagmamay-ari nito. Maaari rin itong gawing alternatibo sa money tree at maaaring ipwesto sa ating wealth corner o ipwesto sa bahaging southeast ng ating bahay. Kilala rin ito sa katawagang Chinese money plant o pancake plant dahil sa nakatutuwa nitong mga pabilog na dahon. Pinaniniwalaang naghahatid ng positibong enerhiya sa tahanan o sa opisina man ang halamang pilea na mainam ipwesto sa maliwalas na lugar. Number three. Pachira aquatica. Pinakatanyag at sikat na sikat ang halamang Pachira sa Feng Shui. At taon-taon nga ay madalang itong mawala sa listahan ng mga lucky plants. Kilala rin ito sa pangalang money tree o good luck tree. Upang ma-activate natin ang swerte nito ngayong twenty twenty-four o ngayong Year of the Wooden Dragon, ay marapat itong ipwesto sa timog silangang bahagi ng tahanan upang mahatak nito ang wealth at flow ng positive energy na papasok sa ating mga bahay.
Pinaniniwalaan din na kung mayroon ka ng halamang ito sa bahay, ay maiiwasan ang pagkakaroon ng problema sa usaping pera o pananalapi. Dahil ang halamang Pachira di umano ay naglalabas ng positibong enerhiya ng kasaganaan. At marapat na maglagay din ito sa loob ng tindahan at pintuan bago sumapit ang taong twenty twenty-four. Number two. Peace Lily. Isa ang halamang Peace Lily sa itinuturing na fortune plant. May kakayahan nga itong linisin ang maruming hangin o polusyon sa paligid ng bahay. Marapat na mag-alaga ka nito ngayong twenty twenty-four dahil pinaniniwalaang ang taon ng Wooden Dragon ay sobrang agresibo sa pagbibigay ng swerte. Ang halamang Peace Lily ay may kakayahang magbalanse ng enerhiya sa paligid upang hindi ma-overwhelm ang harmony ng good energy at flow ng positibong chi sa loob ng ating tahanan. Akmang-akma rin ang mga puting bulaklak nito na kumakatawan sa kulay ng Wooden Dragon. Pinaniniwalaan na matibay humawak ng swerte ang mga bulaklak nito na animoy salop o palad na sumasalo sa mga swerteng paparating. Madali rin lamang alagaan ang peace lily at hindi nangangailangan ng matinding atensyon o pag-aalaga. Kaya naman perpekto ito sa mga opisina o tahanan. Isa rin itong halamang air purifier na mainam kahit sa maliit lamang na pwesto o silid. Number one. Snake plant. Swerte sa taong twenty twenty-four ang mga taong ipinanganak sa Year of the Snake. Pati na rin ang halamang snake plant. Ayon sa Chinese horoscope, nasa eighty-five percent ang compatibility o pagkakatulad ng personalidad ng dragon at ng snake. Dahil ang snake ay overconfident at passionate, habang ang dragon naman ay ambitious at innovative. Swerte ang snake plant dahil isa itong yang wood element na nakaturo nga paitaas at sumisimbolo sa pagtaas ng pasok ng swerte. At ang mga hugis espada naman itong dahon ay pumuputol sa mga negatibong enerhiya at presensya ng masamang espiritu. Swerte din kung makapagpabulaklak ka ng inaalagaan mong snake plant. Kaya nga mainam na magkaroon ka nito sa tahanan. Dahil sa pinaniniwalaan din na magkaibigan ang snake at ang dragon, makatutulong din ang pag-aalaga nito sa pagsipsip ng mga dumi at mga impurities sa hangin upang mapanatiling malinis ang ating hangin sa paligid. Matibay din ang halamang ito na snake plant, kaya halos lahat nga ng mga plantito at plantita ay hindi mawawala nito.
At iyan ang sampu sa pinakamaswerteng halaman na marapat nating alagaan ngayong twenty twenty-four. Subalit laging tatandaan na ang mga maswerteng halaman o mga bagay katulad nito ay pawang mga gabay lamang at tulong. Subalit nasa sa atin pa ring mga kamay ang ikakaasenso ng ating buhay. Magsikap, magsipag, at huwag makalimot tumawag sa may kapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa B H E S T V.